Walang practice. Kailangan daanin sa diskarte yan eh.
Tay!
Ano? Sali ko. Pakikita ko kayo ng tamang diskarte.
Ay na ang mga kalawang. Bulaga!
Ano? Laro tayo.
Kulang po kasi tayo ng isang tao eh.
Ah! Huwag po kayo mag-alala. Upo na lang po ako.
Hindi, okay lang. Partida. Tatlo kayo. Kaming dalawa na anak ko. Okay?
Ate, bakit mo ako ginulat? Kasi nakakatawa ka kung tumawa, parang kang palaka. <laughs> Ay, ba palaka? Ay, ba palaka? Go! Go! Go, go, go!
Hoy, bawal matulog dito! Ha? Game!
Ayos ka lang?
Di, ayos lang ako.
Nabasag mo ang base ni nanay. Oo nga, no. Lagot ko.
Ganda ng sapatos mo, ha? Oh, ilan na huli mo isda, ha? Kaya! Ha? Ah, foul, foul. Foul ako, foul ako, ha?
Tay!
Sorry, sorry, sorry.
Tay!
Foul, foul.
Okay ka lang, ha? Hinay-hinay lang kayo.
Ano hinay-hinay? Nananalo na tayo, hinay-hinay.
Pero tayo nakakasakit na kayo eh.
Tara! Relax. No blood, no foul, ha? Tara! Game, game!
Sigurado magagalit si nanay nito. Kaya nga, itatago natin kay nanay ang nabasag na vase. Pag hindi niya alam, wala siyang dahilan para magalit sa atin. Pag tinanong ako, sabihin mo wala ka na lang alam. Iba pagsisinungaling yun? Iba ang pagsisinungaling sa hindi pagsasalita. Ha? Hindi kita maintindihan. Basta ako na lang bahala. Manahimik ka na lang.
Tay!
Bes, bakit parang ang brutal ata ng tatay ni Benji? Akala ko ba mabait yun?
Ewan ko ba? Sabi ni Kuya, halos magkapareho daw si Papa at saka si Mang Reden. Parang hindi naman eh. Kaya nga.
Oo, kaya?
Ivan? Ivan, ano nangyari?
Nako, Ivan ha, parang may kulang dito.
Nay, alam ko po kung nasan ang vase niyo.